My life, ang kumare niong bakla dito sa atong Lamesa Dam for this video.
A day in my life, ang kumare niong bakla, ituturo sa inyo ngayon kung paano magtanim sila ng spinach. So mga kumare kong bakla, madalas kasi is napapanood ko sa mga video ng ibang vloggers, eh direct na nga nila itinatanim yung ibang gulay. Pero syempre, ikanya-kanya naman talaga tayo pamamaraan sa pagtatanim. Pero ito mga kumare kong bakla, i-share ko lang din sa inyo kung paano nga naman magtanim dito lang yan sa may Lamesa Dam. Kung mga nagtatanong mga kumare kong bakla, ganyan ang una namin ginagawa. Sinasaboy ni Papa yan, yung mga buto na maliliit. Yan yung buto ng spinach mga kumare kong bakla. Kung nakakita na kayo ng buto ng spinach, eh para siyang bitchin mga kumare kong bakla. Talagang pinong-pino. So pagsaboy niyan mga kumare kong bakla, kailangan yan pag nagwiwisik lang kayo ng mga patuka ng manok, charot. <laughs> Pero mga kumare kong bakla, ganun talaga yon. So kasi kailangan yan pantay-pantay yung pagsaboy ng buto. So ayan mga kumare kong bakla, after nyan, sabugan na ng mga buto ng spinach, nilagyan niya rin niya ng mga ipot. Yung unang part nga ng video is na naglalagay siya ng mga ipot yun mga kumare kong bakla. Yun yung ginagamit nilang fertilizer or pangpataba. Pero bukod yung urea. May mga iba-iba kasi talagang tawag talaga mga kumare kong bakla eh. Iba-iba yung mga tawag nila sa urea. Yung iba, napapanood ko sa mga video, may 3-4-14, may mga pangpataba. Pero sa kanila 3-4-4, urea lang yung alam ko mga kumare kong bakla. Bahala na kayo mag-search. Pero ngayon mga kumare kong bakla, after nga lagyan ng ipot at lagyan nga siya ng mga ipot or tinatawag na pangpataba, nilagyan na rin siya ng buto, dinidiligan na rin siya, kumare kong bakla. Hindi mo pwedeng hindi siya diligan mga kumare kong bakla at ang hindi yan tutubo. So, kailangan mo siyang diligan. So, paulit-ulit yan dinidiligan ni kumare kong bakla kasi nga naman, tuyong-tuyo yung lupa. Kailangan kasi sa pagtatanim niyan mga kumare kong bakla is kailangan basang-basa yung lupa. Parang ikaw, basang-basa. Charot! OA. So, ayan mga kumare kong bakla, after kasi niyang dinidiligan niya lahat, lalagyan din niya ng isprayan niya ng pang-brudan. So, kung napapansin niyo mga kumare kong bakla, ayan din yung mga sibuyas na yan, kumare kong bakla. Tanim niya na rin yung sibuyas na yan. Yan, kalilipat niya lang yan kahapon. So, ngayon, nag-i-spinach na siya. So, after niya diyang magdilig mga kumare kong bakla, mag-i-spray na rin siya ng brudan. So, brudan yung ginagamit mga kumare kong bakla kasi ito yung para lason sa mga langgam kung tawagin. Para at least kahit papaano mga kumare kong bakla, hindi tatangayin yung butong isinaboy dyan. Sa pag-spray niyan mga kumare kong bakla, kailangan ganyan mula Pati sa daanan, sa paligid, dyan sa mga gilid-gilid. Kasi andyan yung mga langgam kalat-kalat, parang ikaw. Kalat-kalat, kumare kong bakla, charot. Siyempre, kailangan mo siyang sprayan lahat para at least walang talagang makakalusot na langgam. Kasi mga kumare kong bakla, kapag hindi mo in-sprayan, baka magulat ka na lang, yung iba tumutubo, yung iba puknat-puknat na. At magugulat ka, yung iba na tumutubong mga buto sa spinach ay nasa daanan na. Kasi nga mga kumare kong bakla, hinakot na nga yun ng mga langgam. Kinig ka, alam mo na. So yun lang mga kumare kong bakla, sana may natutunan ka. Kung wala ka natutunan, kasalanan mo na yun. Buklog, charot. Siyempre, kailangan focus lang tayo sa goal. Bye-bye! Happy farming mga kumare kong bakla! I love you all!